Maraming salamat sa panonood guys. Ngayon alamin natin kung paano putulin ang isang plywood na walang masyadong masasayang. Katulad sa paggawa ng aparador na ganito, lagayan ng damit, kinakailangan sukatin natin ng hanger. Yung sakto lang na may allowance siya, dos-dos magkabila. Pwede naman natin i-actual ang mga hanger katulad nito, meron sa bahay. Sukatin lang ito. Ito, tulad nito, ang kanyang sukat ay 16 inches. Ay maglagay lang tayo ng dos-dos magkabila. Ito ay magiging 2 plus 2 at saka 16, magiging 20 ang total. So in this case ay alam natin na sagad na sagad sa ating ginagawa ang plyboard o plywood para hindi sobra-sobra. Palagi nating i-base sa ating ginagawa ang lapad. Kuha tayo ng actual na damit, isabit sa ating available hanger at doon natin i-base ang pinaka depth na tinatawag o kapal ng ating cabinet. Kasi kapag yan naglampas-lampas sa pinto, kapag isasara natin, maaaring tumama o kaya magagasgas ang mga damit kapag tinatamaan ng pinto. Iba-iba ang lapad ng mga aparador. Mayroong dalawang plywood ang nakatayo ang kanyang size at mayroong isa't kalahati, ganon. Kaya lahat dapat sumasakto sa sukat. Lumalaki lang naman ang gastos ng isang project kapag ang karpintero o gumagawa ay bara-bara yung bibili siya ng maraming plywood tapos putol na siya ng putol ng hindi muna ini-estimate kung saan ang gagamitin ang kaputol o para saan ang natira. Dapat kapag gumagawa talagang pulido ang pagkwenta kung yung pinagtabasan saan pwedeng gamitin. Hindi talaga pwede yung imagination lang ng isang gumagawa. Kailangan naka-sketch siya at existing yung sulat kung Ang mga pinagtabasan ay pwedeng gamitin gagaya ng shelves. Ang pinaka-importante sa isang ginagawa naman kasi, yung pinto kung gaano siya kalapad at saka yung pinaka-frame o yung pinaka-body ng cabinet. Yung mga shelves, nagbabari naman yan, pwede siyang makitid lang, pwedeng kulang ng konti kasi shelves lang siya at kapag isinara mo na ang isang cabinet, kapag ito ay natakpan ay hindi na halata. Sa bagay, naintindihan naman natin na dinaanan ko rin nung una na ako ang gumagawa ng ganyan. Sa imagination ko lang kinukuha, tapos maaaring kulang ng malaki o sobra ng malaki ang isang plywood. Kaya naman mula nun, ini-sketch ko na siya kung saan sasakto, ilan ang magagamit, ilang putol ang lapad ng plywood at ang kanyang taas, kung puputulin mo siya, kung saan yung natitira, saan magagamit. Napaka-importante ng estimate, guys.
Once kasi na naputol yan ng alanganin, wala, sira, alanganin din ng magiging scrap. Hindi na magagamit sa mga cabinet. Pwedeng gamitin siguro panggatong or sa ibang project, mayroon siyang katapat na sukat. Lalo na yung mga hanging cabinet nito, ganyan, mga cabinet na maliit. Pwede mong idikta, ikaw ang mag-divide sa isang plywood kung gaano kalalim o kalapad ang iyong gagamitin. Kaya't dyan, eksakto mismo, katulad na ng sinasabi ko kanina, na pwedeng tig 12 inches magiging 4 ang isang plywood at pwedeng 16 inches magiging 3 ang isang plywood. Ang palatandaan ng isang mali ang sukat, yung marami bang scrap na alanganin ng lapat.
Pero sa sketch ay kailangan bago pumutol ay guhitan muna ng lapis at divide-divide yung isang plywood or plyboard bago putulin. Kasi once na naputol na yan, wala na, di na maibabalik. Kaya importante, guhit-guhit muna tayo dyan para makita natin yung eksakto na gagamitin.
Kadalasan ang magiging discrepancy niyan guys, yung kapal niya, 3/4. Maaaring nakaligtaan mong i-plus yun or nakaligtaan mong i-minus. Ganon ang mga technicalities na nangyayari na hindi naman sinasadya, pero kapag hindi maingat, isa yon sa mga dahilan na baka mas-short. Sa bagay, kung discrepancy 3/4 lang naman, maaaring yung kung sa loob siya, putulin mo na rin sa loob. Magandang gawin yung mga estante lang na ganyan, hindi siya masyadong maselan dahil walang sukat na kino-consider dyan. Anyway, maraming maraming salamat sa panonood. Shout out sa ating mga viewers. God bless you and more power to everybody.